Bukas na nga ang inaabangang laban sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Charlotte Hornets. Maraming mata ang nakatutok sa laban na ito matapos magkaroon ng issue sa hindi natuloy na trade sa pagitan nina Dalton Knecht at Mark Williams. Dahil dito, naging mas mainit ang tensyon sa pagitan ng dalawang koponan, lalo na't hindi pa sigurado kung makakalaro si Williams sa laban. Ayon sa mga ulat, binibigyan pa ng Hornets ng sapat na oras si Williams upang makapag-adjust sa sitwasyon. Samantala, tiyak namang maglalaro si Knecht para sa Lakers kaya't maraming fans ang sabik na makita ang kanyang magiging kontribusyon sa laro. Sa panig naman ng Lakers, sinimulan na nila ang kanilang practice bilang paghahanda para sa laban. Sa isang viral na video sa social media, makikitang nagkaroon ng half-court shot contest ang mga manlalaro ng Lakers. Sa naturang kompetisyon, si Luka Doncic ang nagwagi habang makikita naman sa background si Dalton Knecht na nagpapakita ng kanyang husay sa pagdunk. Bukod dito, may magandang balita para sa Lakers dahil muling makakapaglaro sina Dorian Finney-Smith at Gabe Vincent matapos nilang lumiban sa huling laban kontra Utah Jazz. Samantala, cleared na rin si Jaxson Hayes mula sa natamong facial contusion at inaasahang makakabalik na sa court bukas. Gayunpaman, ayon kay Coach JJ Redick, mananatili pa rin sa minutes restriction si Luka Doncic sa laban kontra Hornets. Ngunit umaasa siyang unti-unti nang maibabalik ang regular na minuto ng star player sa mga susunod na laro. Dahil sa mga pangyayaring ito, tiyak na magiging matindi ang laban bukas. Magtatagumpay kaya ang Lakers sa pangunguna nina Luka Doncic at LeBron James or makakahanap ng paraan ang Hornets upang mapanatili ang kanilang kalamangan kahit wala si Mark Williams? Abangan ang sagupaan bukas. Samantala, ang Philadelphia 76ers ay muling nagdagdag ng dating manlalaro ng Los Angeles Lakers sa kanilang roster. Ayon sa ulat ni Shams Charania ng ESPN, pumirma na ang veteranong wing na si Lonnie Walker ng 2-year deal na nagkakahalaga ng $3 million. Si Walker ay dating first round pick ng San Antonio Spurs noong 2018. Kamakailan ay naglaro siya sa Lithuania para sa Zalgiris Kaunas sa EuroLeague. Gayunpaman, meron siyang NBA buyout clause na nakatakdang mag-expire nitong Martes, kaya napagpasyahan ng Sixers na gamitin ito. Naging mahirap ang kasalukuyang season para sa 76ers na may record na 20 wins and 34 losses. Gayunpaman, sa kabila ng kabiguan, nananatili silang may 1.5 games lamang ang agwat mula sa play-in spot sa Eastern Conference. Isa sa mga dahilan ng kanilang desisyon ay ang pagkawala ni Eric Gordon dahil sa injury, kaya't naging mahalaga ang pagkuha kay Walker upang palakasin ang kanilang depensa at scoring. Hindi na baguhan si Walker sa NBA. Naglaro na siya para sa Spurs, Los Angeles Lakers at Brooklyn Nets. Naging bayani pa siya ng Lakers sa isang playoff game noong 2023 na tumulong sa kanilang pag-abante sa Western Conference Finals. Sa huling season niya, kasama ang Nets, nag-average si Walker ng 9.7 points, 2.2 rebounds at 1.3 assists sa loob ng 17.4 minutes bawat laro. Sa kanyang 6 na taon sa NBA, may career averages siya na 9.8 points, 2.3 rebounds at 1.5 assists. Ngayong bahagi na siya ng Sixers, inaasahang magiging mahalagang bahagi siya ng kanilang team lalo na sa kanilang hangaring makapasok sa playoffs sa kabila ng mabagal na simula ng season.